Happy birthday, Mama. Sorry, we disturb you.
Happy birthday.
Thank you, mga anak.
Mapa, kay Mama yung candle.
Ito.
Ay, baka kagatin ka ni Ching Ching.
Sisi. Nangalan na yung ko.
Mama, happy birthday.
Oo, oo, ching ching. Wait lang.
Thank you, anak.
Love you.
Thank you, love you. I love you, anak.
Today, Monday, November eleven, ay ipinagdiriwang ng komedyanteng si Ai Ai Delas Alas ng kanyang ika-anim na pung birthday. Kagabi, isang birthday salubong ang sorpresang inihanda ng kanyang mga anak na lalaki na sina Sancho at Andre. Ngayong Lunes din nang inamin at kinumpirma ni Ai Ai na totoong hiwalay na sila ng asawang si Gerald Sibayan sa panayam sa kanya ni Boy Abunda sa Fast Talk. Ikinuwento ni Ai Ai na si Gerald ang nakipaghiwalay sa kanya sa pamamagitan lamang ng text message. Di na daw ito masaya sa piling ng komedyante at isa sa matinding dahilan ay gusto niya umanong magkaanak, bagay na di na maibibigay pa ni Ai Ai. Samantala, labis naman ang pasasalamat ni Ai Ai sa mga anak na karamay niya sa mga panahong meron siyang matinding pinagdadaanan buhay sa hirap at ginhawa. Kakaiba man ang pangyayari sa espesyal sana na araw na ito, pero mabait ang Panginoon Diyos. Binibigyan niya ako ng mga taong makakapagpagaan ng mga dalahin. Sobrang salamat po Lord sa gift of life. And mga anak kong lalaki, kay Sancho at Andre, thank you so much mga anak, sa salubong ng aking kaarawan. Simple and sweet and from the heart. Ang swerte ko, may mga anak akong katulad nyo. Panganay and bunso. Mahal na mahal ko kayo. Again mga anak, salamat sa araw na ito. Sancho Vito de las Alas at Seth de las Alas.
Let's go.
Slack. Sige, wait. Birthday to you. Happy birthday to you.
Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you.
Happy Ya, yung ilaw.
Yay, Konti lang.
Yung ilaw.
Happy birthday, Mama. Sorry,
Happy birthday.
Thank you, mga anak.
Mapa, kay Mama yung candle.
Ito.
Ay, baka kagatin ka ni Ching Ching.
Sisi. Nangalan na yung ko.
Mama, happy birthday.
Oo, oh, oh, ching ching. Wait lang.
Thank you, anak.
Love you.
Thank you, anak. I love you, anak.